Isa, buhay pa. Buhay pa rin to, oh. Pangalawa. Naku po, ito na. Hindi ko alam kung anong pipiliin ko.
Dalawang mamaw. Ayun na. Lalabas na.
Yan, oh.
Gabata.
Ang lalaki, oh. Oh, ang lalaki, idol, oh. Ito pa. Idol, oh.
Nananagpang pa eh.
Nananagpang pa eh.
Mag-asawa yun. Yan yung anak. Dalawang anak.
Oh, idol.
Sunod-sunod.
Video mo nga ako, idol, ng ano.
Bumibigay niyo pa ako ah.
Oh, mga idol, oh. Ito po yung mga huli namin, oh. Tingnan niyo naman, oh. Nakawala pa po yung isa namin dito. Ganito kalaki yung binaril ko. Nakabitaw kanina-kanina lang yan si Julian kasama ko.
Eh, may dalawang anak.